Na. May pula sa ano. Yan oh. Yan mga tol. Yan mga tol oh. Si Edwin oh, yung lumabas na siya. Ayan.
Alay natin yung bata.
Bata daw alay-alay.
Paldo tayo!
Sabi pang paldo. Ayan po no. Ayan mga tol no. Sana makita ko na yung anak ko mga tol. Kasi sobrang hirap po dito sa Mount Acacia po. Teka lang po. Parang ayan, mga tol no. Patuloy po ako ngayon sa paghahanap sa anak ko. Mga tol. Sana makita ko na yung anak ko ngayon. Para makabalik na siya sa kanyang pag-aaral. Kasi dito po sa Mount Acacia po mga tol is sobrang sobrang laki po ito. Na, parang may naririnig po ako ang ingay dito mga tol. Sana po no, makita ko na yung anak ko, parang maraming ingay dito mga tol. Sana walang masamang nangyari sa anak ko mga tol. Ay. Bakit may ano dito? Kasi kanina po nagpakita si Commander Edwin mga tol.
Kaya, naghahanap po siya ng ano, mga bata daw, ialay. Pero sana po wag namang umabot ng ganyan no, na ialay yung kumuha lang sila ng mga bata tapos ialay. Sobrang sama na talaga ni Edwin. Nag-uutos pa sa mga alipores niya ng humanap ng mga bata kay ialay daw nila. Parang dito lang yung mga boses ah. Bata daw lang ialay ba?
Tayo sa pangyarihan.
Yan ba? Parang may nakikita po ako dito, parang si Edwin yan ah. May pula sa ano. Yan oh. Yan mga tol. Yan mga tol oh. Si Edwin oh, yung lumabas na siya.
Mamaya!
Ayan.
Alay natin yung bata.
Bata daw ialay-alay.
Paldo tayo!
Sabi pang paldo. Ayan, ano. Tago tayo mga tol. Sobra talagang tapang ni Edwin na ngayon. Masama na yung ugali niya. Hindi ko po kakayanin harapin si Edwin no, kasi sobrang lakas po yung mga kapangyarihan niya mga tol. Sa ngayon po is dito muna ako na magtago po.
Dito muna ka, magtago muna ako dito. Mga tol. Tago muna ako, tol, kasi sobrang lakas po ni Edwin, mga tol. Dito muna ako magtatago kasi sobrang lakas po yan. Hindi ko po kakayanin yung mga tol. Sobrang hirap po. Mga tol, sana magkakita na po kami ngayon ng anak ko. Kaya parang ano dito mga tol. Dito muna ako magtatago mga tol. Kasi po hindi pa kami nagkakita ng anak ko. Sa lahat ng mga supporters ko dyan, ipag-pray niyo po ako ngayon bawat labanan ko po. Kasi hindi ko pa nakikita yung anak ko. Yung naambush po kami. Sa ngayon po is hindi ko pa hindi ko matawagan yung cellphone ni Edwin kasi po naubusan po ako ng ng load. Yung ano po dito, kailangan ko pong umakyat ng puno para magkaroon ako ng signal, pero minamalas-malas po ito mga lods. Kasi po naubusan na ako ng load. Wala pa dito yung ano, signal. Sana makita ko na yung anak ko mga tol. Parang walang daanan dito mga tol.
Hanggang ngayon, no, patuloy po ako ngayon sa paghahanap sa anak ko mga tol. Parang marami po akong naririnig ng mga boses ng mga ay tunog ng mga motor dito mga tol. Siguro mga bandido to. Kasi dito sa Mount Acacia po is sobrang dami po talaga ng mga bandido, no. Hindi ko po alam kung saan kami dadaan ng anak ko. Baka ambusin na naman kami pag magkita po kami. Sa lahat ng mga supporters ko dyan, i-text nyo po, i-message nyo po ako kung saan ang area na, saan na yung anak ko. Kasi dito po sa Mount Acacia po is sobrang laki po ito. Iwan ko kung ilang ektarya po ito kasi sobrang laki po ito. Lawak na lawak po talaga mga tol. Parang may naririnig po ako dito boses mga tol. May dumadaan mga tol. Ayan. Ayan. Tingnan ko yung tapak. Sinusundan po ako ng mga... Oh. Buti na lang nakita ko agad. Yung mga bandido dito biglang sumusulpot sa likuran niya mga tol. Kaya masid-masid lang po ako mabuti. Sana po no ano yung anak ko. Lumaban po kasi sobrang tapang po ito. Pero mabait po ito yung anak ko. Pero matapang yun. Yan po. May boses na naman ako na.
Para po may mga boses po dito mga tol. Parang may narinig po akong boses tol. Oh, walang daanan dito mga tol ah. Sobrang tahimik po dito mga tol. Sobrang init po dito. Sobrang init po dito mga tol. Sobrang lawak po ito dito. Yung ano. Parang may tumawag dito. Yan mga tol, no? Tuloy po ako ngayon sa paghanap sa anak ko mga tol. Parang may naamoy po ako dito. Kakaibang amoy po. Yan mga tol.
Parang kakaibang amoy dito mga tol. Tol, may nakita po ako. Paa ng tao. Yan po. Sa ngayon po mga tol, no? May nakita po akong paa dito mga tol. Ayan po. Kaya pala wala. Yan po mga tol. Nilibing lang po yung paa. Yan. Oh, ayan po mga tol. Oh. Isang paa nang nakita ko dito. Kaya pala wala na akong nakikita dito mga patay kasi nilibing nila ng ano. Yan po. Para kanina lang dito ako. May naaamoy po ako kaya ito yung nakita ko mga tol. Nilibing. Yan o. Yan ang paa. Pero isang paa lang, iwan ko kung nasaan yung isang paa dito. Baka malalim. Pinaglalagyan. Ayan mga tol, no? Sobrang delikado po dito kasi nililibing lang po nila yung mga dito. Yung mga pinapatay ko po. Nililibing lang pala nila. Ayan po mga tol. Yan. Musibat na ko. Mo atras po. Baka marami pang ano dito. Balik po ako sa aking daan. Mga tol. Kita ko po kanina yung nakita po akong paa dyan. Yung isang paa lang. Sana walang masamang nangyari sa anak ko, no.